What's up, guys? What's up, guys? Asan yung chopstick sa nakukuha?
Ito sa taas.
Thank you, Nak.
Confused pa din ako paano gumamit ng chopsticks. Ito ba?
Ate, kumuha ko ng rice kasi sabi mo gusto mo ng rice.
Yum, yum, yum.
Sabi ko wag mo.
Haluin muna natin, syempre. Halo-halo muna tayo, guys. Saka natin ilalagay itong mga extra boy. Tapos, syempre, ito ang secret weapon natin. Thanks sa nagbalat. Silip ka muna sa vlog ko. Dali, silip ka muna dito. Isa lang. Isa lang. Nak, silip ka muna. Silip ka muna sa vlog ko. Silip ka muna. Oh, ayan si ate. Ate isa kong katabi. Ano ito? Oh! <laughs> Guys, dalawa yung itlog ko ha. Pinasilip ko sila para di nyo masyado mapansin. Kasi dalawa yung itlog na binili ko.
Isa lang sa akin.
Siyempre, hindi pa sinaserve yung aking orange juice. Dahil dyan, babanat na ako na ito, guys. Tingnan ka dito. Eh? Anghang ah. Maanghang na pala yung times 2. Ayun na, siserve na ni Kuya.
Ano lang sa akin eh? Light na ano, 1/4.
Thank you. Ariga, thanks. Guys, ito muna. Para meron akong ano, orange juice. Panglaban sa ano, anghang. Kasi ko muna. Yan. Natin ang straw. Kasi hindi pa okay yung gums natin. So, kailangan natin ng straw. Okay. Banat na ulit, guys. Butasin natin yung itlog. Boink.
Thank you Lord sa food.
Gusto mo egg? Gusto mo egg?
Dalawa na yung egg ko.
Ayoko eh. Gusto ko lang ng beef.
Ayaw mo? O, bigyan mo kay ano, kay Totoyet.
Hindi yun beef, pork yun.
Totit. Gusto egg, ayoko. Yung ano lang sa akin, pork. Pork pork lang yung gusto ko.
Gusto mo pa ng pork?
Oo.
Meron dito.
Ito, meron pa ako. Gusto mo?
Hindi, meron naman dito. Oh. Dito, pwede na to.
Ano, need mo pa?
Galing ng pagkakaluto ng ano nila, no? Ng itlog.
Ano? May oras kang love.
Inuorasan, no?
Hmm.
Bale, itong kinain ko, mga ano to. Magkano lahat to? 2270. 2,270 yen.
Yen. Mga 1,000 plus.
Mga 1,000. Pumila kami ng 60 to 70 minutes. Hindi ko alam guys kung worth it, pero para sa akin worth it to. Andito pala sa tabi ko yung may birthday. Eh, tingin ka muna dito. Happy birthday muna. Happy birthday. Ang bilis ng panahon, 11 na agad si Alexis. 11 na agad ikaw. Tatry ba natin yung alak mamaya?
Ayoko.
Ayaw mo?
Ano sabi sa'yo, try mo.
Birthday ko, cancel lang.
Dapat pag magta-try ka, kami kasama mo nanay mo.
Yes.
Wala ba nag-aaya mag-inom pa sa mga kaklase mo?
Hindi.
Meron?
Wala.
Wala pa naman. Grade 6. Kasi kami na, nag-ayaan na yung mga kaklase ko, second year high school eh. Si Totoy, tanong mo.
Toto yan.
Hmm.
Kailan ka nakatikim ng alak?
Alak? Lalaki kasi ako, anak. Nung bata pa, 7, 8.
7, 8.
Ano, 8?
8 years old.
Alak.
Kainuman mo si Tito Danny.
8 years old? Ah, talaga? Ang aga naman nun. Ako second year high school, so parang grade 8.
Binigyan mo ko ng 7 years old ako. Jack Daniel, sabi mo apple juice.
Eh, ayaw mo naman eh.
Ha? Sabi mo eh.
Yun naman talaga lasa nun, di ba?
Ha?
Yun naman talaga lasa nun, di ba?
Ha?
Apple juice naman talaga lasa nun, ah. Honey juice pala. Ang init na. Love, uminit na.
Siyempre. Init kasi.
Kaso hindi ko pwede hubarin yung damit ko. Paglabas, giginawin naman ako. Ilan degree ba ngayon sa labas, love? 13? Ubos na, guys. Wala na. Binasikan lang.
Ikaw, pwede ka na pag 18 na, legal age.
Alam.
18, inom.
Inom?
Sa government, anak.
Basta pagkasama mo kami, pwede.
Pag sa government, anak, 18, pwede ka na uminom. Pero pag sa mga magulang mo, hindi ko alam. Ha? Tatay mo doon? Ano natikman mo? Ah, talaga? Sino nagpatingin sa'yo? Hindi nalaman ni lolo mo.
Gusto mo ba noodles?
Okay na ako, nak.
Nagalit yun. Ano si Yumi yun.
Saan ba tissue dito?
Nasa likod.
Hindi nagpatikim sa'yo?
Na tatay at nanay.
Ah, okay lang yun. Nanay, tatay mo naman.
Yung isang araw din, si nanay na
Oh! Nagpawisan ako dun. Busog.
Alin?
Babay ka na dito, eh.
Bye-bye.
Di ba si Iki nagbababay?
Ito muna.
Bye-bye!
Sabi niya sa bag.